Bebang! Tulungan mo ako! Oh, Prencess! Bakit ka umiiyak? Bebang! Yung bangko ko! Nawawala! Ano? Paano nangyari? Sino kumuha ng bangko mo? May nang-hold up sa akin kanina. Inagaw niya yung bangko ko. Tinakbo niya. Ang sama naman niya. Kinuha niya pa pati mga pera namin ni Iska. Tulungan mo ako, Bebang! Hanapin natin yung kumuha. Kailangan maibalik ng bangko ko. Sige! Prencess! May pera na ako! Maglalagay ako sa bangko mo! Eto! Ano? Si Boyong? May pera na? Kanina wala lang yan ah! Bakit ang sama ng tingin mo sa akin, Prencess? Hay, Boyong! Ikaw ba kumuha ng bangko ko? Pinagbibintang mo ba ako? Hindi ako kumuha ng bangko mo, no? Bakit kanina? Limang piso lang yung pera mo? Bakit ngayon? Perang papel pa? Magsabi ka na ng totoo, Boyong! Masama magnakaw! Kaya umamin ka na kung ikaw yung kumuha ng bangko ni Prencess! Mapagbintang naman kay Bebang, wala akong kinukuha. Itong perang to, bigay to sa akin ni nanay. Galing pa nga ako sa bahay eh. Mukhang nagsasabi ng totoo si Boyong, Prencess. Mukhang hindi siya yung kumuha. Eh sino kumuha ng bangko ko? Marami pa naman yung lamang pera. Hayaan niyo, Prencess, Bebang, tutulungan ko kayong maghanap kung sino kumuha ng bangko. Sige, Boyong, tulungan mo kami. Dito tumakbo sa baba yung magnanakaw. Panigurado, doon siya nagtago. Hiwa-hiwalay tayo para mas mabilis nating makita yung kumuha. Sige, dito na ako. Lagot niya sa akin kapag nahanap ko siya.
Ayos! Hindi nila ako nakita! Nandito ko sa loob ng jeep!
Magnanakaw! Nasaan ka na? Magpakita ka sa akin!
Ngayon, bubuksan ko na tong bangko ni Prencess. Ano kayang password nito? Ayaw magbukas? one two three four kaya? Ayaw pa rin!
Ano yon? Parang may naririnig ako nagbibindot sa may jeep ah.
Ang hirap naman ito buksan! May password pa kasi! Uulitin ko nga!
Ay, magnanakaw! Nakita rin kita!
Lagot! Nahanap ako!
Prencess! Boyong! Tulungan niyo ako! Yung kumuha ng bangko! Nagtatago dito sa loob ng jeep! Nasaan, Bebang? Nandito siya!
Bilis, Prencess! Huliin natin siya! Sa wakas, nakita rin namin siya!
Kailangan ko na tumakas!
Saan ka pupunta, hold-upper ka? Wala ka ng takas! Joey! Diyan ka lang! Malalagot ka sa amin! Ibigay mo na sa akin yung bangko ko! Kung hindi, ipapabarangay kita!
Eto na, Prencess! Ibabalik ko na!
Bangko ko! Namiss kita! Ayos! Naibalik na yung bangko ni Prencess! May laman pa kaya itong bangko ko? Ayos! Kumpleto pa! Hindi siya nawala!
Prencess! Nakuha mo na yung bangko mo! Pati yung pera! Palayain niyo na ako!
Huli na yung hold-upper na yan! Dalhin niya sa barangay! Hoy, hold-upper! Sumama ka sa amin! Ipapabarangay kita!
Huwag! Patakasin niyo ako!
Tara na! Nag-iinarte ka pa eh!
Oh!